Mariing itinanggi ni Baron Geisler na siya ang ama ng bunsong anak ni Nadia Montenegro. Nang kumalat ang chismis na baka siya ang ama, matatag na sinabi ni Baron, "Hindi ako ganun katapang para gawin yun. Hindi rin ako tanga. So, kung gago man ako, hindi ako ganun kagago, hindi ako ganoon katapang o hanggal na gumawa ng ganyan." Binigyang diin niya na pinahahalagahan niya ang pagkakaibigan nila ni Nadia at nirerespeto niya ang partner nitong si Tito Boy Asistio. Nilinaw ni Baron na hindi siya ang ama at ipinahayag niya ang kanyang inis sa paghila sa isyu. Gusto niyang sumulong at magsimula ng bagong buhay. Dagdag pa, sa hiwalay na insidente, inakusahan ni Baron si Nadia Montenegro na kinuha ang kanyang sasakyan. Ayon sa kanya, may kasunduan sila na ibebenta niya ito, ngunit itinago umano niya ito sa loob ng 5 buwan. Mahalagang isaalang-alang na ang mga chismis sa showbiz ay maaaring maging ligaw at walang batayan, at nananatili si Baron sa kanyang paninindigan laban sa pagkakasangkot sa mga naturang kontrobersya.